Sa mga nakaraang balita, mga kaibigan, paulit-ulit na nating nakikita ang mga insidente sa West Philippine Sea. Saksi tayo sa mga barko ng Pilipinas na binobomba ng water cannon ng China. At sa gitna ng lahat ng ito, marami ang nagtatanong at isa na rito si Jalman Tawil. Shoutout sa iyo, kaibigan. Ang tanong niya, bakit sa salita lang daw ang tapang ng Amerika? Dapat daw giyerahin ang China kung matapang ang Amerika. Sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit hindi basta umatake ang US sa China, kahit malinaw na may pang-aabuso sa West Philippine Sea. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag may ginawa ang China laban sa Pilipinas, automatic, gagalaw ang Amerika. Uy, may Mutual Defense Treaty tayo. Hindi ba dapat tutulungan tayo ng US? Totoo, may kasunduan tayong tinatawag na Mutual Defense Treaty of 1951, isang napakalumang kasunduan na nilagdaan pagkatapos ng World War II. Ang layunin nito, tiyakin na kung may umatake sa alinman sa dalawang bansa, Pilipinas o US, ay kikilos ang isa para tumulong sa depensa. Sounds simple, di ba? Pero kapag binasa mo mismo ang nakasulat sa kasunduan, hindi pala ganun kasimple. Sabi sa Article 4 ng treaty, each party recognizes that an armed attack in the Pacific area on either of the parties would be dangerous to its own peace and safety and declares that it would act to meet the common dangers in accordance with its constitutional processes. Sa madaling salita, kailangan munang may armed attack. Kapag nangyari yon, it would act. Hindi sinabing automatic na makikigiyera. At ang bawat bansa ay kikilos ayon sa sarili nilang proseso ng konstitusyon. Ibig sabihin, kung sakaling umatake ang China at gusto ng Amerika na tumulong, kailangan pa rin ng approval ng US Congress bago sila pumasok sa giyera. Hindi ito instant na isang atake lang ng China, may barko na kagad at eroplano. Ngayon, balik tayo sa tanong. Eh, bakit hindi kumikilos ang Amerika kahit winoter cannon na ang mga barko natin? Kasi sa batas ng giyera at sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, ang armed attack ay nangangahulugan ng paggamit ng deadly or destructive force tulad ng pagputok ng armas, missile strike o direct combat engagement. Ang paggamit ng water cannon, laser blinding o blockade, kahit agresibo, ay tinuturing lang na gray zone action o hostile act, hindi armed attack. Kaya legally, hindi pa umiiral ang obligasyon ng Amerika na magresponde ng militar. Ang irony dito, alam ng China yan. Ginagamit nila itong loophole para mang-provoke ng hindi lumalabag sa treaty.
Kumbaga, nang-aasar sila pero hindi umaabot sa level na dapat mo na silang suntukin. At kahit sabihin pa nating magdesisyon ng US na tumulong, may isang clause pa na madalas hindi napapansin: in accordance with its constitutional processes. Ang ibig sabihin nito, hindi basta-basta makakagalaw ang presidente ng Amerika. Kailangan pa rin ng debate, assessment at approval mula sa Kongreso at militar bago magpadala ng tropa. Kaya kung ang nangyari lang ay harassments o spraying ng tubig, hindi yun sapat na dahilan para pumasok sa gyera na pwedeng maging global. At dito nagkakamali ang marami. Ang Mutual Defense Treaty ay hindi trigger. Ito ay deterrent. Ang layunin nito ay hindi para simulan ang giyera, kundi para pigilan ito. Kapag alam ng kalaban na may kaalyado kang malakas, magdadalawang isip siya bago umatake. Yun ang tunay na essence ng Mutual Defense Treaty. Psychological at strategic weapon, hindi military shortcut. Halimbawa lang ha, kung sakaling binaril ng Chinese Navy ang isang barko ng Philippine Navy at may namatay o nasira ang barko gamit ang dahas, yan ang tinatawag na armed attack. Doon na papasok ang Mutual Defense Treaty at pwede nang magdesisyon ng Amerika na kumilos. Pero kung winoter cannon lang, tinabig o hinarang, hindi pasok sa definition. Kaya sa mata ng international law, yung mga ginagawa ng China ay panggigipit, hindi digmaan. Kaya para malinaw, ang Mutual Defense Treaty ay may kondisyon, hindi automatic. Kailangan may totoong armed attack. Kailangan dumaan sa proseso ng US government bago sila kumilos. At ang layunin nito ay deterrence, hindi aggression. Kaya kahit frustrating para sa atin bilang mga Pilipino, ang katotohanan, hindi pa lumalampas sa legal threshold ang ginagawa ng China para tuluyang mag-react ang Amerika militarily. So, hindi ibig sabihin na walang ginagawa ang US. Ibig sabihin lang, hindi pa legal at strategic timing para sa kanila na lumaban. At sa geopolitics, timing is everything. Kapag naririnig ng mga tao ang tungkol sa Mutual Defense Treaty, ang unang iniisip ay, kung may umatake sa Pilipinas, dapat umatake rin agad ang Amerika. Pero sa realidad, hindi ganun kasimple ang laro ng geopolitics. Ang Amerika ay hindi basta-basta kikilos dahil hindi sila nag-iisip sa loob lang ng isang araw, kundi sa loob ng mga dekada. Ang tawag dito ay long game strategy. Hindi ito tungkol sa mabilisang ganti, kundi sa matagalang kontrol ng balanse ng kapangyarihan sa buong rehiyon. Ang unang prinsipyo ng US foreign policy ay tinatawag na balance of power. Ang goal nila ay siguraduhin walang bansang aabot sa punto na kayang dominahin ang buong rehiyon, lalo na sa Asia Pacific. Sa madaling salita, gusto ng Amerika na mahina ang China pero hindi wasak. Gusto nilang malaya ang Asia pero nakadepende pa rin sa US security umbrella.
Kaya kapag may tensyon sa West Philippine Sea, ginagamit nila ito para palakasin ang presensya nila sa rehiyon. Hindi para magdeklara ng giyera, kundi para i-justify ang kanilang military build-up at alliances. Maraming nagsasabi, duwag daw ang Amerika dahil hindi nila pinapatulan ang China. Pero sa totoo lang, ito ay tinatawag na strategic restraint. Ibig sabihin, kaya nilang lumaban, pero ayaw nilang maipit sa gyerang walang malinaw na panalo. Kasi alam ng Pentagon na kahit manalo sila militarily, matatalo naman ang buong mundo economically. Kapag nagkaroon ng giyera sa pagitan ng US at China, babagsak ang global trade. Tataas ang presyo ng langis at pagkain at posibleng magkaroon ng global recession. Kaya ang pagpigil ng US ay hindi senyales ng takot, kundi taktika ng matalinong manlalaro. Para silang chess grandmaster, hindi agad sumusugod, pero unti-unting pinapaikot ang kalaban sa board. May isa pang malaking dahilan kung bakit hindi basta umatake ang US sa China. Magkakabit ang ekonomiya nila. Halos lahat ng American companies, Apple, Tesla, Microsoft, at iba pa, ay may manufacturing o supply chain sa China. At kahit magkaribal sa politika, pareho silang umaasa sa isa't isa sa global economy. Kung umatake ang US ngayon, hindi lang China ang tatamaan, pati mga kumpanya nila mismo. So habang lumalaban sila sa ideology, kailangan pa nilang panatilihin ang economic coexistence. Ito ang tinatawag ng mga analyst na coopetition. Cooperation plus competition. Parang magkaaway na magkasosyo. Sa halip na direct confrontation, ginagawa ng US ang tinatawag na alliance web. Ibig sabihin, binubuo nila ang mga bansang may parehong interes laban sa China. Ang Japan, Australia, India sa pamamagitan ng Quad, at syempre, ang Pilipinas. Kapag pinagsama-sama ang mga ito, nagiging collective wall sila na pumapalibot sa China. Hindi kailangang umatake ang Amerika. Sapat na na palibutan nila ang China ng mga bansang handang kumilos kung lalampas ito sa linya. Ito ang tinatawag na containment strategy. Hindi nila kailangan ng giyera. Kailangan lang nilang siguraduhin hindi lalawak ang impluwensya ng China. Isa pang teknik ng US ay ang psychological warfare sa diplomatikong antas. Kapag may insidente sa West Philippine Sea, mabilis silang maglabas ng statement. "The United States stands with the Philippines." Simple lang ang statement, di ba? Pero may malalim na epekto. Una, pinapalakas nito ang moral ng mga allies. Pangalawa, pinapakita sa China na every move is being watched. Dagdag pa dyan ang presence ng US Navy, mga aircraft carriers at destroyers na umiikot sa West Philippine Sea. Hindi sila nagpapaputok, pero sapat na ang presensyang yon para iparamdam sa China na nakapalibot lang sila.
Kung susumahin natin ang lahat ng ito, makikita nating malinaw ang blueprint ng US. Iwasan ang open war, palakasin ang alliances, gamitin ang ekonomiya at diplomacy bilang armas. Pinapahina ang loob ng China sa pamamagitan ng strategic isolation. Sa madaling salita, gusto ng Amerika na matalo ang China nang hindi nagpaputok ng bala. At kung magtagumpay sila dyan, yun ang tunay na masterstroke ng long game. At habang busy ang US sa kanilang long-term chess match, ang China naman hindi rin nagpapahuli. Gumagalaw sila sa isang paraan na mahirap labanan ng direkta. Ito ang tinatawag na gray zone tactics. Alam ng China na hindi pwedeng basta-basta sila gumamit ng bala o bomba sa West Philippine Sea. Dahil pag nangyari yon, maa-activate ang Mutual Defense Treaty at siguradong papasok ang Amerika. Kaya imbis na open war, ang ginagamit nila ay tinatawag na gray zone tactics. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin ng gray zone? Ang gray zone ay isang uri ng conflict na nasa pagitan ng kapayapaan at digmaan. Hindi ito tahasang giyera, pero hindi rin ito ganap na mapayapa. Ito ang space kung saan ginagamit ng isang bansa ang pressure, intimidation, at psychological warfare nang hindi naglalabas ng tunay na bala. Sa madaling salita, they fight without fighting. Para mas maintindihan natin, sa West Philippine Sea, ito ang mga karaniwang taktika ng China. Una, water cannon attacks. Pinipwersa nila ang mga barko ng Pilipinas na umatras o lumayo gamit lang ang tubig, hindi bala. Sa batas, hindi ito armed attack, kaya hindi pa rin pwedeng rumesbak ang US. Ikalawa, laser blinding. Ginagamit ng Chinese Coast Guard ang high-powered lasers para pansamantalang bulagin ang ating mga tripulante. Nakakapinsala, pero hindi pa rin sapat para maituring na act of war. Ikatlo, maritime militia vessels. Ito yung mga civilian-looking fishing boats na kontrolado ng militar ng China. Nakadeploy sila para magparami ng presensya sa mga reef at shoal, habang sinasabing ordinary fishermen lang daw sila. Ikaapat, blockade at ramming. Binabangga o hinaharangan ang mga Philippine vessels para hindi makapasok sa resupply routes. Ginagawa nilang accidental collision o defensive action, kaya legal gray area pa rin. Ikalima, psychological intimidation. Patuloy na paglapit ng mga barko, pag-anunsyo sa radyo na you are entering Chinese territory para iparamdam na sila ang may kontrol kahit malinaw na nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Philippine vessel 9701. This is China Coast Guard vessel 5201. China has indeed your sovereignty over Huangyan Island and its adjacent waters. Your action has posed a threat to China's sovereignty and security. Leave the area immediately and stay away from it. Over.
Ang gray zone tactics ay sobrang epektibo dahil hindi ito umaabot sa threshold ng giyera. Walang dahilan ng US o UN para magresponde militarily. Nabubura nila ang linya ng accountability. Laging may palusot, accident lang, defensive maneuver, misunderstanding. Nabibigla ang mga biktima.
Tuloy-tuloy na maliit na provocation hanggang masanay ka sa panggigipit. Hindi natin namamalayan, unti-unti nang nasasakop ang teritoryo natin. Ito ang modern form of expansion. Hindi sa pamamagitan ng tangke o missiles, kundi through control, presence, and fear. Ang ultimate goal ng China sa Gray Zone operations ay fait accompli. Ibig sabihin, gusto nilang makamit ang layunin nila bago pa makareact ang kalaban. Habang abala ang ibang bansa sa diplomacy at protesta, China is already building artificial islands, airstrips, radar stations, at military bases. At kapag natapos na ang lahat, sasabihin nila, "Huli na kayo, lugar na namin to." Ganito nila ginagamit ang gray zone tactics, isang silent conquest na halos imposibleng labanan sa tradisyonal na paraan. Para sa Amerika, ito ang pinakamahirap na klaseng laban dahil walang malinaw na kaaway, walang deklarasyon ng giyera, at walang patunay na may armed attack. Kung magpapadala sila ng warship o magpaputok, sila pa ang unang mapaparatangan ng escalation. At ayaw ng US na magmukhang aggressor, lalo na sa mata ng international community. Kaya kahit alam nilang mali ang ginagawa ng China, ang tanging magagawa nila ay deterrence, diplomacy, at military presence. Kaya ngayon, malinaw kung bakit kahit paulit-ulit tayong wino-water cannon at hinaharas, hindi pa rin lumalaban ang Amerika. Hindi dahil takot sila, kundi dahil alam nilang ang larong ito ay hindi barilan, kundi estratehiya. At sa larong ito, ang unang kumilos ng marahas, siya ang unang matatalo sa mata ng mundo. So, paano nga ba tinutulungan ng US ang Pilipinas kung hindi sila lumalaban? Narito ang ilang paraan. Una, military exercises, tulad ng Balikatan para sanayin ang coordination. Ikalawa, EDCA bases. Nagbibigay ng access ang US military sa mga base sa Luzon, Palawan at Cagayan para sa mabilis na response kung sakali mang lumala ang sitwasyon. Ikatlo, intelligence sharing, real-time satellite monitoring ng galaw ng Chinese vessels. Ikaapat, public statements. Paulit-ulit nilang sinasabi na the West Philippine Sea is covered by the MDT or Mutual Defense Treaty. Ikalima, economic and diplomatic pressure. Binubuo nila ang Global Alliance para pigilan ang China sa pamamagitan ng trade, tech bans, at sanctions. So, yes, hindi sila tahimik, pero maingat sila sa paraan ng pagkilos. So, saan napupunta ang Pilipinas sa lahat ng ito? Ang totoo, nasa gitna tayo ng dalawang higante. Pero ngayon, mas malinaw ang direksyon ng Pilipinas to strengthen alliances, modernize the Navy, at ipaglaban ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Hindi agad giyera ang sagot, pero habang pinapatatag natin ang sarili, kailangan nating maging strategically smart. Gamitin natin ang presensya ng US pero huwag umasa ng lubos. Dahil sa dulo, ang magtatanggol sa atin ay tayo rin. So the next time someone says, "Bakit hindi pa rin umatake ang Amerika?"
Alalahanin mo, kaibigan, hindi lahat ng laban ay kailangang may barilan. Minsan, ang pinakamatalinong paraan ng pakikipagdigma ay ang hindi pa ito sinisimulan. At habang patuloy ang China sa panggigipit, ang tanong ay hindi lang kailan gagalaw ang US, kundi kailan tayo mismo magpapasya na tumindig ng buo bilang bansa.